Maraming salamat po sa PlayaCool.
Po kuya, since nandito po tayo sa Puregold, meron po kayong 500 pesos na makukuha from PlayaCool at pwede niyo pong ibili ito sa Puregold. Okay lang po? Okay. Okay kuya, tara na po. Ayun kay kuya, paiwan. Okay, let's go. Si tatay ay may noong budget ng 500 pesos at ibibili niya ito dito sa Puregold. Okay, kailangan ni tatay ng sugar. O, dahan-dahan sa sugar. Tatay, baka ma-diabetes. Mahirap na.
Maraming salamat po sa PlayaCool.